Araw po dito sa nabuksan niya, kamali sarado. Abot na kami 9:05, go go na tayo. Tour bus, naka CF Transport si Cassandra. Kaya nagsarado dito, kaya close. Don't open door, wag makialam yan.
Pumunta ako!
Okay. Okay pa. Sa dyan. Ha?
Tawagan mo! Yan!
Ilang bigas. <laughs> Sarado siya ng pinto, di siya makabukas. Wala tao dun. Di siya makabukas. Kaya no flow open door, ha? Kaya hindi mapasok dun. No open door. Manual doon, nagsarado. Yan.
Okay na tayo. Okay na, okay na. Dali.
Inspection.
Okay, okay na, wag na. Okay na.
Okay, okay na.
Okay na, nandun na.
Kaya dito kami sa guys. Maraming salamat po.